Hello, Kaal. So karon saka na pud ta sa kuan ato ang Community Learning Center sa kuan Gibulo C L C. So magklase ta didto sa balay sa atong estudyante. Dayon kay guba man atong motor o dili na pud kay ta aga motor kay lagi wala pa tay baby mo nang magpakuan sa pahatod sundo. So ang ato ang maghatod sundo walang iba kundi inyong kadong. So naa siya plan mag-create na siya kaugalingon niya nga kuan YouTube. Kay kani nga mo ang content sa YouTube kay kuan man gud ni siya kanang mix ba, sagol ang content nako ug content niya. So gusto niya nga puhon mag-create na siya kaugalingon niya nga YouTube.
Huwag sunod, suportahan niyo ako.
Support daw.
Suportahan niyo ako, ha?
<laughs> So na nimo ang istoryahan. So karon naa na ta diri sa Pidugangan Beach. So let's go. Dari ka als, naa pod tay klase diri sa Pidugangan. Ato nang naagian dito sa eskwelahan. So sa kada adlaw lain-lain na to ang schedule, no. Naa tay eskwelahan nga klase. Naa pud tay kuan sa community. Kani nga community itong giklasihan karon kay kuan ko nila ang lugar layo bitaw sa eskwelahan. So gahangyo ni sila nga didto magklase. Ayo ano po itong estudyante dito kanang puros. Uh, mao na siya nga kuan didto ta magklase. Mao na nakanindot sa A L S kay ang A L S man gud kuan siya kanang gi-create ni siya nga program sa Department of Education para ma-cater ng ingana nga case. Kana nga case layo sa eskwelahan. So naa sila yung option nga mag-eskwela sa A L S.
Then as alsteacher, kuan jud no, ngita tag pamaagi nga cater nato na nga ingana ang uh, mga case. Uh, bisan pag layo ilang mga panimalay, naklasihan gyapon. Naa ta diri sa dira community learning, dira ang health center. So dira sa health center naa pod tay klase dira. Pero karon nga school year wala sila class kay kuan kanang kuan man gud, gamay ra kay estudyante. So dira kanang gaway nga dalan dira sa pikas Gibala. So diri ta moagi sa Mibolo kay pamibolo man ta. So sa una din nga time kani nga kuan atong dalan nga giyan nga semento. Kuan ba siya rough road. So meaning kuan ba ni siya lapok kay ni siya diri sa una. Dili ra kuan nga lisod kaayo. Lapok kay lang gid siya nga dalan. Pero privilege gyapon ta no kay kani nga area kay dili ra gyud kayo same sa atong mga kauban nga naa sa hinterland nga grabe jud kalisod sa ilang dalan. Kilid kay mga kuan kanang ano bitaw kangkang. So gisaminto nila taman lang sa diri na mo diri taman ang saminto. Puhon unta saminto na ni tiwas puhon para dili na kay maagian. Dili na ta sig kuan ungkol-ungkol. So dira no sa una before kana nga atong dira sangi ra na tungod siya karon naging dako siya. Naa na sila ano mga gulay. Daghan kay mga gulay. May na kanindot pag naa sa bukid nga side no, nindot kay ang view. Refreshing.
Ano ba no?
Basa kay ang dalan kay gaulan man. Gaulan ba? Gabi yan.
Previous days.
Pero nga dugay nawala ang kuan. Murag gaulan diri yan oy. Ay, murag tubig man ni gabanaw.
Oh my God. Center sa area uban. Dili na na dili.
Di na nato masabtan ang mga panahon.
So nindot kay ang view sa kabukiran. Kung kinsa man tong nakakita ani nga video, actually ga ga-create ko og YouTube channel kay ang ako jung purpose kay para daghan ang ma-aware, daghan ang kabalo bitaw kung unsa ang A L S. Kay before, first year na ko sa A L S, nagtudlo ko twenty nineteen. Kuan jud kayo, kanang wala bitaw kay sila idea sa A L S bisan pa gani sa formal school. Kanang sa eskwelahan ba, kanang regular school. Kuan na jud ang ilahang info sa A L S, kanang limited lang ba. So ga-create ko og YouTube channel, naa pod ko'y Facebook same sa pangalan sa akong YouTube channel. Ga-create ko og mga post about sa A L S para mahibal-an nila nga ah, ingani diay ang A L S. Gaklase diay ang A L S, asa gaklase.
Ha? Kita mo.
So itong mga dalan wala na.
Dito na ko
Ay lugar nga gaulan, naa poy lugar nga wala. So mao na siya, ga-create ko og YouTube channel kay kuan, gusto ko daghan makahibalo ba nga naay kuan A L S nga ang kaning A L S nindot kay ni siya nga programa bitaw sa DepEd. Kay labi na katong kuan, naay mga responsibility na sa life or katong mga mga estudyante nga gusto na kanang manginabuhi kay gusto makatabang sa household or option gyud nila nga manginabuhi. Well, nanginabuhi sila ga trabaho, pwede sila maka-eskwela sa A L S kay ang A L S man gud dili siya everyday ang klase. So for me, sa akong class, twice a week, naa poy once a week. Depende sa akong schedule kay of course, human being ra man pud ta, dili ba ta mga superman, superhero nga basta Saturday ug Sunday klase. So same ra gyud tag duty, no. Kuan, every Monday to Friday atong duty. Nya tungod sa atong area, kay lain man ang area atong giklasihan, so Monday to Friday, so naa jud naa jud classmate nato nga once a week ra. Nya naa may uban nga nga estudyante nga ganahan sila classroom. Di sila prefer sa community, labi na tong mga school youth kay maulaw sila. Nya kung classroom naa ta sa school. So mag-adjust ta kay kita man ang naki, nakisulod sa school. So privilege ta kay gipahula gipa gamit ta og spare nga room sa Sa eskwelahan nga maklasihan nato sa A L S. Pero ang vacant nila only one day. Mao nang usahay natay klase nga one day. So ingana ato ang kuan, ang ato ang scenario sa A L S, Alternative Learning System. Kung kung mangutana bitaw mo, daghan kayong mga na professional na sa A L S, uy dili ang A L S dili kay siya basta-basta nga ay A L S lang, A L S og sakto, dili siya tanan. Natay standard. Pareha sa formal, pareha ra tag kuan curriculum guide. Naka-align na siya sa curriculum, uh, K to twelve curriculum karon matatag naman. Kay naa na ba'y bag-o nga curriculum, naka-align jud na always kay yun po na mosugot ang DepEd nga bi- mabihay ng A L S kay program yun sa DepEd ang yung alternative learning system. So daghan na kayong mga artista ang nag-graduate sa A L S. Si kuan Manny Pacquiao. Oh. Nagkuan na siya. Nag-graduate sa A L S. Daghan kayong mga artista.
Like Barbie Bautista,
Mga Barbie Bautista.
Manny Pacquiao,
Ano pa yung graduate sa A L S ha?
si Juan, si Rabal.
A J Rabal?
Yeah.
Sa pa? Ay palay lagi. Ano ako nga mag-ulan-ulan. Pag nagnaog kay dira man gud ko. Dali ra bang maong? Mauwang pa niyo A L S maestro.
Si Jen Jen.
Ha?
Si Jen Jen.
Graduate sa A L S. May resort diri ah. Gusto ko maligo ako diri nice.
Yung mga estudyante nga Burusa.
Si Ria to?
Burusa mga estudyante ba?
Ria to?
Oh.
Si Ria?
Oh.
Eh, asa man ko sila dito? Wala siya. Tinuod ka?
Wala siya. Ano yung mga dito dito? Artista ha? Hindi siya nag-chat sa'yo?
Hindi, ako pa rin nag-text pa mga ito na. Sa klase.
Ha?
Ano nag-exam mga klase? Ay, sige lang. Ayos na.
Ah, kasi mabalik na to. Okay ka, simple to.
Ano nga siya? Ang nahitabo, nakasugat na nato estudyante. Sir ba to? Sugat na estudyante.
Daghan na kay mga likod ko. Walay Hallelujah Private Resort. Nindot kaayo. Ay, dalan diri kay sa merkado. Like for sa rough road. Ay, gani, ito na, ano siya? Kanang kuan lagi siya, rough road ano siya. Kay napagilid. Sige. Ang dalan nila. Kay Lisod ka ang dalan. Daghan kaayo ni sila mga kuan mga produkto, mga gulay. Isa biya na sa kuan concern bitaw sa atong mga farmers. Kay inignaog nila sa ilang mga produkto intawon. Nindot kaayo. Pero nanay giingon kayo dili ko mga farmers para sa dalan. No, uh, diri entrance. Naa na ta diri sa oh, sa Purok Tres na ta. Naa ta sa Purok Tres. Nagkalindot ba sa kapaligiran.
So kato nga area, kanto to Purok Tres.
Purok sa purok five.
Purok Tres na lang. Bulag-bulag mo ni ang kuan karon kanang purok aning Mibolo.
Dami ko mga pizza.
Kahoy bulag. Thank you. Di na mag-ako sa extra. Lami ino kay sa minto na diri no. Diba? Pag magkugi bitaw ba diri sa bukid. Bukid.
Ano din yung area?
Wala banda na sa minto dari. Dali ara no. Kay mo pa dito ilang part.
Beep, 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 beep.
Mo dito nga part ilang gisaminto no.
Oh.
Sa di ba ta?
Ito. Signage the
Dito na eh.
ang bukid dito ng mga area. Way building diri sa sarada. Tayo daw. Da. My God, wala pa to na. Wala pa ito na tapos dari.
Street gyud ni padulong sa kuan no. Nahuman dali dari oh.
Hmm, dagan dito lang.
Nang ulahi na yung na mga ulahi-ulahihan.
Kuan na sa tungod na sa kuan na budget. Then dili siya apil sa kuan.
Budget?
Hmm, ay kuan naman sa tayo kuan block every block block.
Taman di ay. So, pasulod ta sa Purok. Mani ang Purok City, dira Purok size, dira Purok City. Purok City. So, at least okay okay ra gyud ang dalan pagbutangan og ngani no.
Yes, to.
Pero nilungag na.
Sa tubig na eh.
Ha?
Sa tubig.
Dili murag agi na sakyanan.
Tubig lagi na. Agian na lang gyud na sa tubig. Kini siya area.
So nanata sa tuang area guys.
That's all for today.
That's for today.
See you next.
See you next.